Hindi naman ako nagdadagdag ng presyo kung parehas lang yung puhunan kahit lumaki yung quantity or laman ng isang product. So, yan na yung delivery ng Growsari, taga Santo Tomas, Batangas pa to sila. So, malayo na ang pinanggagalingan ng delivery.
Ate Liezel.
Ito yung aking babayaran. Nabawasan, merong out of stock. Ano ang out of stock? Ah, Argentina corned beef at saka Safeguard Floral Pink. Dapat ito ay ten thousand. So, nine thousand nine hundred eighty-two point seven two. Magbibilang muna tayo ng pera na pambayad.
Puro anak mo yung order ah. Ang dami ah.
Naubusan na.
Oo, yung sa kanina, labing lima.
Saan? Dito rin? Kalansayan?
Hindi oh, sa iba. Yung nasa bama ko kanina, may bahay na rin yung kanina.
Ba? Tutulog naman yun.
<laughs> Pero may bukol kayo. <laughs>
Ito na.
Ibig sabihin, kuya, galing pa talaga kayo sa Santo Tomas.
Mm. Kaya kami nahingi pasensya na sa inyo kung abuti mang hapon na sa ano, conforme sa ikot.
Ano ba yan? Per delivery yung sahod niyo dyan? Or per day? Grabe, ang layo.
Per day, per day na rin yan.
Naku, mawawala na. Ito kuya, ten thousand to. Baka mawawala na ang warehouse ko.
Baka. Siyete. Salamat po.
Thank you po.
Ano ba, si ate ko, yung hinahanap kong umuulan.
<laughs>
Oh, dito ako dumaan kanina nung ano eh.
Ah, dyan kayo?
Yung nakaraan.
Ah, ngayon, natukoy nyo na dito.
Oo.
Sa unang kanto.
Nag-invento na lang ako. <laughs> Salamat po.
<laughs> Thank you po. So yun guys, kararating lang ngayon ng Growsari. Ah, humingi sila ng pasensya kung minsan daw hapon na sila. Ngayon ay mag-aalauna ng tanghali. So dahil, kaya naghumingi sila ng pasensya. Hindi ko alam kung bakit mawawalan siguro, pero tinanong ko na sa manager namin ng Growsari, nung manager namin sa pagla-live selling. Hindi naman daw nawala yung warehouse ng Batangas dito kasi nagtataka ako, ang, bat-, ang warehouse namin dito, isang barangay lang yung pagitan. Nandyan lang. Kaya ko nga puntahan na naka-tricycle. So, sobrang lapit. Nagtataka ako kung bakit yung stock ko ay magagaling pa sa Santo Tomas, Batangas. So, sabi naman ng uh, manager, parang rerouting lang daw. At ngayon, nag-iba pa yung schedule ng delivery sa amin. Dati kasi ay Tuesday, Thursday, at saka Saturday. Ngayon ay magiging M W F na. So, nung nakaraan, nagkagulo. <laughs> Nung nakaraan ay nawalan ako ng stock na Marlboro kasi ina-expect ko kinabukasan may delivery. Ay, ang bilis ng Marlboro ko dito kasi minsan per kaha bumibili yung mga customer ko. Nag-expect talaga ako pero pag check ko sa app ay ano pala, sunod pa na araw ang schedule. So, kailangan ko pumunta sa bayan para magka-stock ako. Kung alam kong Monday yung delivery at nagbago na, nalipat na sa Monday, Uh, Linggo or Saturday pa lang sana, nag-check out na ako. Eh, kaso ang ina-expect ko, Tuesday ay may delivery. Kaya Monday ako nag-check out. Yung pala ay Wednesday <laughs> na. So, ang tagal ng pagitan ng pag-aantay ko ng stocks. So, ngayon guys ay Friday. So, dinamihan ko na. Uh, hindi naman sobrang dami kasi meron na rin akong delivery kahapon sa tindahang tapat. At mm, madalas ay sa Lazada at sa Shopee na rin ako minsan namimili ng mga Nestle product, Mondelez, at saka mga yung daw, ano yun? Surf Popcorn, Colgate, uh, yung malalaking Colgate, so yan, mga sa Shopee at Lazada ko na yun ino-order. So, medyo nabawas-bawasan yung mga order ko sa grocery at saka sa tindahang tapat. Nahati-hati na. So, kasi ang tinatarget ko, kung saan ako makakamura, kung saan ang murang puhunan, doon ako umu-order. Pag walang-walang stock na, kahit mas mahal ng konti, doon sa isang online bilihan, doon ko na binibili para magkaroon agad ako ng stock. At dahil nga, yun nga, walang-wala na akong sigarilyo, kahit mas mahal sa bayan pa, ay bumili na rin ako kaysa wala akong mabenta, di ba? Kasi malaki talaga yung diferensya ng presyo ni grocery dito sa bayan namin. Sobrang medyo mataas dito yung presyo ng mga paninda dito sa bayan. So yan guys, ngayon uh, naligo na ako dahil uh, bago dumating yung delivery, eh meron na akong kasama dito. If ever may dumating ang delivery, ay may tatanggap na ng delivery. Buti na lang ay bago sila dumating, ay nakaligo na nga ako. So kaya ako naligo kasi mahaba-habang pagdi-display na naman to. Habang kasi ako nagdi-display, sinasamahan ko na rin ang paglilinis para maayos natin yung ating mga paninda. At first in, first out ulit tayo. At magpa-pricing ulit tayo, magche-check ulit tayo ng resibo. So dito may out of stock, dapat ay ten thousand. Wala yung Argentina corned beef at saka Safeguard na naka-promo yung six plus one. Safeguard na pink kasi kakaunti. Ay, wala na pala akong Safeguard na pink. So ito na lang Camellia at white ang aking stock. So may kasamang chicheria yun guys. Wala na akong mga Piatos Nova at saka Bikat dyan. Uh, yung mga products na ganyan ay sa grocery ko binibili. Yung mga Oishi products kasi mas mataas kay grocery ng ilang centavos or piso ba. Kaya dito ako sa tindahang tapat namimili ng mga Oishi products. Uh, nagko-comparison ako talaga ng presyo. Yun talaga importante sa akin para mas malaki yung tubo. So ngayon, papasok ko na muna yun guys at magpapaalam na ako sa inyo kasi yung mga noodles doon, pag naamoy yun ng langgam doon sa sahig kung saan pinatong nung shipper, pag may noodles doon, papasukin nyo ng langgam. Isang oras lang, meron na agad yung langgam. Kaya kailangan maipasok ko na at ma-display ko na agad yung pansit canton. Yan. Kasi ang hirap nilang alisin na sa plastic pag nasa loob na sila ng plastic, mga kasari. So yun guys, napansin ko yung kanilang one point five sa grocery ngayon, walang free na two hundred fifty milliliters. So, mas mura sana doon at mas mahal sa tindahan tapat. Kasi sa tindahan tapat ay sixty-five pero may free na two hundred fifty milliliters. So, <laughs> hindi ko alam kung saan ang uh, ordering ko ano, kasi hindi naman ako nagdadagdag ng presyo kung parehas lang yung puhunan kahit Lumaki yung quantity or laman ng isang product. So, seventy-five pa rin. Nagma-markup kasi tayo, so nagbabase tayo sa lalabas na computation sa ating markup. Hanggang dito na lang mga kasari. <laughs> Salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Happy selling. God bless po.
Hmm.